Maraming salamat sa ating member at shoutout sa inyo. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa akin at pagmamahal sa ating mga channel. Sa ating mga idol na laging naghihintay sa ating mga upload, uh, maraming salamat sa inyo. Hindi pa ako lubusang gumaling pero lumalaban ako para sa inyo mga idol para makapag-upload pa rin tayo. Simulan na po natin ang ating kwento. Wika ng matanda. Tara na, Paing. Tapos na ang ating misyon sa lugar na ito. Hindi man ganap ang ating tagumpay dahil lima lamang ang ating nailigtas. Ngunit malaking tagumpay pa rin ito dahil sa pagkapuksa ng mga nilalang na ito na nagiging banta na sa kaligtasan ng mga tao sa patag. At pagkatapos, sabay nang naglalakad ang mga ito palayo doon sa lugar habang inalalayan ang limang mga nailigtas nilang bihag. Sa kanilang paglalakbay, sobrang nag-iingat pa rin ang mga ito dahil kahit na wala na ang tribong nasa likod ng mga pagkamatay ng mga taong bawat pumasok sa kagubatan na iyon, nandoon pa rin ang mga mababangis na mga nilalang na nakakalaban nila noong nagdaang gabi. Makalipas ang ilang mga oras, nagpasya na itong si Manong Takor na maghahanap na ng mapaghingaan nila sa gabing iyon. Sa isip kasi ng matandang aswang, kailangan pa rin na laging nag-iingat. Nasa loob pa rin sila ng kagubatan ng lugar ng Kurako. Dapat hindi magpabaya. Nang makakita ang mga ito ng dalawang malalaking puno ng kahoy na magkakalapit, agad na nagdesisyon itong si Manong Takor na doon na sila magpalipas ng magdamag. Ngayon pa lamang nakakaramdam ng pagod ang mga ito. Agad na kumuha sila ng mga putol na kahoy at malalaking dahon para makagawa sila ng maayos na mahigaan at masisilungan ngayong gabi. Sa oras kasi na iyon, nagsisimulang umaambon na naman. At matapos iyon, ginamot na muli nitong si Manong Takor ang apat na mga nailigtas nila at ang isang walang malay na kasama nito. Nagising na din ito at napaluha pa nga. Hindi ito makapaniwala na nakaligtas sila doon sa mga mababangis na mga nilalang. Ikwininto ng mga ito ang kanilang sinapit doon sa mga nilalang na iyon, habang ang dalawang mga antingero naman na sina Paing at Ramon, naghanda ang mga ito ng magiging panghapunan nila.
Ayon sa limang mga nailigtas nila, ang iba pa nilang mga kasamahan na ialay na ng tribo doon sa kanilang kinikilalang Panginoon at nakita nila kung paano nilantakan ang mga katawan ng mga ito na sobrang nakapagbigay sa kanila ng takot at pangamba. Sa ilang araw nilang panatili doon sa tribo, tanggap na nila ang kanilang kapalaran. Tanggap na nila na magiging pang-alay na sila ng mga nilalang na iyon at magiging pagkain. Kaya lubos-lubos ang kanilang pasasalamat sa grupo nila ni Manong Takor. Sagot naman ng matanda. Huwag niyo nang isipin ang mga bagay na iyan. Swerte lamang na tamang-tama ang aming pagdating doon sa kanilang tribo na buhay pa kayo na naabutan namin. Kaya nagagawa namin na mailigtas kayong lima. Ngunit ang kasunod na mga sinasabi ng isang bihag ang naging dahilan para magiging seryoso ang mukha nitong si Manong Takor. Sabi kasi ng isa doon sa kanilang mga nailigtas na hindi lamang ang tribong Abok ang pinakamabangis na mga nilalang ang naninirahan sa gubat na iyon at hindi lamang ang mga taong mukhang paniki dahil ayon nito may mga kasabwat pa ang tribo ng Abok na isa pang grupo na naninirahan din sa kagubatan ng Kurako. Ang grupong iyon ang bumibiktima sa iba pa nilang mga kasamahan na galing din sa patag. Muling tanong nitong si Manong Takor. Ano ang ibig mong sabihin? Na bukod doon sa grupo ng Abok, mayroon pang iba pang mga nilalang na mas mabagsik sa mga ito at namimiktima din ng mga tao. Sagot naman ng isa. Oo, Manong Takor, hindi sila mga tao. Mas malalaki ang kanilang bulas kumpara sa katawan ng mga tao. Mayroon silang mahabang mga bisig kumpara sa kanilang mga paa. Di hamak na mas mabangis ang mga ito. Kaya kahit na nakaligtas kami doon sa tribo ng Abok, hindi pa rin tayo nakakasiguro na ligtas tayong makababa ng patag. Kita ni Manong Takor ang takot at pag-alala ng mukha ng kanyang kausap. Sagot naman nitong si Manong Takor. Kung ganon, mukhang hindi pa pala tapos ang aming misyon sa bukirin na ito. Iho, sa kabila ng aming nagawang paglipol doon sa mga mababangis na tribo ng Abok, nagdududa ka pa rin ba ba sa aming mga kakayahan? Kung meron man na mas mababangis pa sa tribo ng Abok ang namumugad din sa kagubatan na ito, mas nakakabuting bago tayo tuluyan na bumaba ng patag, patayin muna namin ang lahat ng mga ito.
Hindi pa rin ganap ang kaligtasan ng mga taong naninirahan sa islang ito kapag patuloy na mabubuhay ang mga nilalang na iyan. Ang kasama kong dalawang mga bata, hindi iyan mga ordinaryo. Kakaiba ang kanilang lakas at kaya namin na puksain ang mga sinasabi mong mga nilalang. Natahimik na lamang ang kausap ni Manong Takor. Saksi kasi ito kung gaano kabagsik ang mga nilalang na iyon. Saksi siya kung paano patayin ang kanyang mga kasamahan at kung paano matakot din sa grupong ito ang tribo ng Abok. Ibig sabihin lamang kakaiba ang lakas ng mga halimaw na ito dahil maging ang mga mababangis na tribo ng Abok takot sa mga ito. Ngunit sa kabilang pag-iisip naman ito, tunay ngang kakaiba ang bangis din ng matandang kasama nila ngayon at nagligtas sa kanila. Kasama ang dalawang mga batang paslit at ang mga antingero. Dahil nagagawa ng mga ito na mapatay ang napakaraming bilang ng mga kalaban na bumihag sa kanila. Sa isip nito, sana lamang kaya ng mga ito ang bagsik ng mga nilalang na tinatawag na mga burak. Muling wika nitong si Manong Takor sa mga ito. Magpahinga na kayo. Kayong lima, mas nakakabuting sa gitna na kayo matutulog. Bukas, maaga ang ating gagawin na paglalakbay. Ngunit sa isip ni Manong Takor, mukhang matatagalan pa sila sa gubat na ito dahil hinding-hindi siya makakapayag na bumaba sila ng patag na hindi mapapatay ang sinasabi ng mga bihag ng mga mababangis na mga nilalang. Inutusan na din ni Manong Takor ang dalawang mga batang paslit na magpapahinga na din ang mga ito. Doon sa gitna ng dalawang malalaking puno na kapwisto ang kanilang ginagawang mahigaan at doon sa gitna, humiga ang limang kasama nila gamit lamang ang mga malalaking dahon ng mga puno ng kahoy bilang higaan ng mga ito. Samantalang sina Bono at Utoy naman nandoon sa tabi ng puno humiga at natutulog na. Nanatiling gising naman sina Manong Takor at ang tatlong mga antingero. Kasalukuyan na nag-uusap pa ang mga ito habang nakaupo doon sa mga ugat ng puno ng kahoy. Napag-usapan nila ang tungkol sa sinasabi ng kasamahan nilang nailigtas tungkol doon sa mga nilalang na mga burak. Napag-usapan na din nila ang kanilang mga dapat na gagawin kinabukasan. Susubukan nilang gagalugarin muli ang kagubatan at handang labanan ang sinuman na mga nilalang na makakasalubong nila, pati na ang mga taong paniki.
na nakalaban nila noong nagdaang gabi. Wika nitong si Manong Takor doon sa mga antingero. Maaantala muna ang ating gagawing pagbaba sa patag, Paing. Kailangan na tapusin natin ang nasimulan natin na misyon sa kagubatan na ito. Sa tingin ko, agad naman na makakabawi din ng lakas ang limang mga kasama natin na nailigtas dahil sa aking mga ibinigay na mga gamot sa mga ito. At kahit papano, makakatulong na din ang mga iyan sa atin. Wala akong ideya tungkol sa mga nilalang na burak. Ngayon ko pa lamang narinig ang kanilang mga pangalan. Ngunit batid kong masyadong mabangis ang mga ito. Kaya kinakailangan pa rin natin ng dubling pag-iingat at kailangan na magtutulungan tayo sa lahat ng pagkakataon. Ang sagot naman nitong si Paing habang nakatitig na doon sa dalawang mga batang paslit na sa mga pagkakataon na iyon ay nakatulog na. Sa tingin ko, Manong Takor, hanggat kasama natin ang dalawang iyan, lalong-lalo na si BONO, kakayanin natin kahit na anong uri pa na mga nilalang ang makakasagupa natin sa gubat na ito. Batay sa aking nakikita doon sa labanan natin kontra, doon sa tribo ng Abok, kakaiba ang antas ng kalakasan ng mga batang iyan. Lalo na si BONO, Manong Takor. Hindi lamang sa bagsik at liksi, pati na sa lakas umaasa ang batang iyan. Ginagamit din ni BONO ang kanyang utak sa labanan. Sagot naman nitong si Manong Takor kay Paing. Tama ka, Paing. Ilang taon ko nang nagiging kaibigan at pinagsilbihan ang kanyang lula na si Nanay Candida. Nabalitaan ko na ang kakaibang kalakasan ng magkakapatid na iyan. Hindi lamang sa lakas ang kanilang namamana kay Nanay Candida, kundi pati na rin ang kakaibang talino sa pakikipaglaban. Lalo na si BOTYOK, ang nakakatandang kapatid ni BONO. Isa na ang batang iyon sa mga nirerespeto doon sa aming isla at kinatatakutan na ng mga kampon ng kadiliman. Sa murang edad ng mga ito, sinasandalan na natin ang mga bata sa labanan. Makalipas ang ilang mga sandali, nagpasya na din ang mga ito na magpapahinga na. Doon na sa gilid ng mga puno ng kahoy nagpapahinga ang tatlong mga antingero para kahit papano makapagbantay pa rin sila sa buong paligid. Nakataas pa rin kasi ang kanilang mga depensa sa pamamagitan ng kanilang mga inilatag na mga usal pambakod sa buong paligid. Samantalang itong si Manong Takor, doon na ito sa mga ugat ng puno nagpapahinga.
Galing kasi sa kanyang kinaroroonan, makikita niya agad kung sakaling may mga nilalang man ang papalapit sa kanilang kinaroroonan. Habang itong si Paing, bago ito tuluyan na natulog, napalingon muna ito kay Manong Takor. Sobra man siyang namangha doon sa kalakasan ng dalawang mga batang paslit, lalong-lalo na kay Bono. Ngunit hindi rin matatawaran ang lakas ng kasama nilang aswang na si Manong Takor. Kakaiba din kasi ang galing sa pakikipaglaban ng matandang aswang at kakaiba din ang kalakasan nito pagdating sa usaping mga usal. Kinabukasan, medyo madilim pa ang buong paligid, nagising na ang mga ito, maliban lamang doon sa dalawang mga bata na sa mga pagkakataon na iyon ay natutulog pa. Agad na naghanda ang mga ito para sa kanilang pang-agahan. Wika din itong si Manong Takor kay Paing. Kakaiba ang aking pakiramdam, Paing. Nagtataka din ako kung bakit hindi na nagpaparamdam ang mga nilalang na taong paniki sa atin. Imposibleng hindi tayo nakita o naamoy ng mga ito tulad ng kanilang ginawa sa pagpasok natin sa gubat na ito. Sagot naman nitong si Paing. Ano ang ibig mong sabihin, Manong Takor? Mukhang lumayo sa atin ang mga nilalang na iyon dahil mayroong mas mababangis pang mga nilalang ang nakakita na sa atin. Mukhang hindi na natin kailangan pang hanapin ang kinaroroonan ng mga nilalang na burak, Paing. Dahil sa tingin ko, nasa paligid na ang mga ito at minanmanan na tayo sa ating bawat mga pagkilos. Hindi ako sigurado sa mga bagay na iyan, ngunit malaki pa rin ang posibilidad na magkatotoo ang aking hinala. Natahimik itong si Paing at napaisip din tungkol sa sinabi nitong si Manong Takor. Nakapagtataka din kasi ang pagiging matiwasay ng kanilang pamamahinga kagabi at batid nitong si Paing na dihamak na mas malakas ang pakiramdam ni Manong Takor kumpara sa kanila at mas malakas ang pang-amoy ng matandang aswang. Kaya hinala ng mga antingero bukod sa naramdaman ni Manong Takor ang mga nasabing mga nilalang, maaaring naamoy na din ito ng matanda. Kaya simula nang sabihin iyon ni Manong Takor sa kanila, laging nakahanda na ang mga antingero. Nakahanda na ang kanilang mga armas. Matapos ang kanilang agahan, agad na muling umusad na ang kanilang grupo. Wikang tanong naman nitong si Paing doon sa matanda.
Manong Takor, saan ngayon ang ating direksyon? Hindi ba sabi mo kagabi, maaantala muna ang ating gagawin ng pagbaba sa patag dahil gagalugarin muna natin ang kagubatan para hanapin ang mga nilalang na mga burak? Sagot naman ng matanda kay Paing. Tulad din ng sinabi ko kagabi, Paing, hindi na natin kailangan pang hanapin ang mga ito dahil nasa paligid lamang ang mga ito sa atin. Kaya ang gawin ninyo, mag-iingat at laging humanda. Anumang oras, magpapakita na ang mga nilalang na iyan sa atin at tandaan ninyo ito. Bago natin labanan ang mga ito, kailangan muna natin na pag-aralan ang kanilang mga galaw at mga kahinaan. Napatango na lamang sina Paing at pagkatapos agad na nakikiramdam sa buong paligid. Batay sa sinasabi ni Manong Takor, mukhang sinusundan lamang sila ng mga nasabing mga nilalang at naghihintay lamang ng magandang pagkakataon ang mga ito para makaatake sa kanila. Hinugot na ng mga antingero ang kanilang dalang mga matatalas na mga armas. Pulido na din ang mga ito sa mga usal na puder at harang. Kahit na wala silang ideya kung iepekto ba ang kanilang mga ginagawang usal doon sa mga nilalang, kailangan pa rin na makasigurado ang mga ito. Habang itong si Manong Takor agad na lumapit ang matanda doon sa batang si Bono nang makita ng matandang aswang na matalim na ang mga titig ng bata doon sa buong paligid. Kaya hinala ni Manong Takor maaring naramdaman na din ng bata ang kanyang mga naamoy na mga kakatwang mga presensya doon sa paligid. At sa tingin ni Manong Takor, malaki ang posibilidad na ang kanyang mga naamoy ay ang mga nilalang na mga burak. Tanong agad na pabulong ni Manong Takor doon sa batang si Bono. Bono, naramdaman mo din ba ang mga kakatwang mga presensya na nasa paligid? Tumango lamang itong si Bono at nakita ni Manong Takor na nagliliwanag na ang suot na kwintas ng bata. Hindi iyon maintindihan ni Manong Takor, ngunit pakiwari niya, maaring sinyalis iyon sa kahandaan ni Bono sa maaring pagpapakita ng mga nilalang o sa maaring gagawing pag-atake ng mga ito sa kanila. Sinubukan ng matanda na amuyin muli ang mga presensya ng mga iyon at nagulat itong si Manong Takor nang maramdaman na sobrang lapit na pala ng mga nilalang sa kanila.
Kinakailangan pa kasi na pabaunan niya ng mga usal ang kanyang pangamoy para mamarkahan ang mga hininala niyang mga nilalang at agad niyang maamoy ito. Kaya kanina, pansamantalang nawala iyon sa kanyang pangamoy at ngayon mukhang mas lumapit pa ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Agad na inutusan ni Manong Takor ang mga kasama na huminto na muna sa kanilang paglalakad at wika nito, "Huminto na muna kayo, Paing." Ang grupo kasi nitong si Paing ang nauna sa kanilang hanay, samantalang ang mga nailigtas ng lima na mga kalalakihan ang nasa gitna at sina Manang Takor naman kasama ang dalawang mga bata ang nasa hulihan. Mukhang mas lumapit pa ang mga ito sa atin. Pakiramdaman ninyo ang buong paligid. Tumigil naman agad ang mga antingero sa kanilang paglalakad at mariin ng nakikiramdam doon sa mga damuhan at doon sa mga kakahuyan sa paligid.